Magandang hapon na sa atin mga kamamay, no? Yun, panibagong videos na naman tayo, no? So ang barko natin ngayon, andito si Divina Gracia at si Binibining Batangas, no? Si Rina Divina Gracia ay mga alas 6 daw yan ang biyahe. So yun, may parating na barko. So bakante yung 1, 2, 3, 4, no? Tsaka yung 6. So si Christina ang nandun sa shipside. Tsaka si Batangas yung nasa Ram 7, no? So si Batangas mga kamamay, Romblon na naman yan, tsaka ano, San Agustin, no? Ayun. So nagkakarga pa rin, kasalukuyan nagkakarga ng sasakyan. So si Divina Gracia mga alas 6 pa yan. So right, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers dyan, no? At shout out kay Idol Sherwin Carandang, ang AM Trucking, no, from Masbate. So shout out sa Idol at sa mga kasama mo dyan at sa Carandang family, no? So yun, shout out sa inyo lahat. Ingat palagi sa bawat biyahe niyo mga idol. Alright. So abangan natin si Jis, ang papuntang Romblon, no? Yan na mga kamamay si Jis, no? Papasok na dun sa breakwater, no? So baka dito siya sa Ram 3, no? Yan, ang Ram 3 na yan. Baka dyan yan magdikit o rarampa, no? So shout out sa lahat, no, mga supporters natin dyan, sa mga solid subscribers natin, mga viewers natin dyan. So maraming salamat sa inyong lahat. Yun. So sana po wag po ninyong i-skip ang ads, lambing lang po sa inyo, no? At para makaipon tayo ng revenue, no? So maraming salamat sa inyong lahat. Ingat po kayo sa bawat tahanan ninyo or saan man kayong sulok ng Luzon, Visayas, Mindanao, no? So yun, ingat po kayo palagi. Lalo lalo na sa mga ano natin, sa mga taga OFW, no? So yun. Ingat po kayo palagi mga idol, mga kamamay dyan. Lakas ng hangin.
So ayan na mga kamamay. Yes, no? Alright. Labanan na natin yung sunog sa balat. Alright. So ito yung nakuha natin mga kamamay, no, sa mga nagko-comment ng sa pagdating ng barko, no. So yun talagang natitsimpuhan natin kasi pagka-out ko sa duty, no. So ilang oras or ilang minuto din naman bago ako makapag-video. Yung Star Wars talaga po ang naaktuhan natin. Kasi yung Montenegro andito na, oh, mga kamamay. So pasensya na mga kamamay na wala pa tayong tiyempo na makuha na ng videos yung pagdating ng Montenegro Shipping Lines, no. Pero nagmamahal pa rin tayo sa mga taga shipping lines, no. Lalong-lalo na sa Montenegro Shipping Lines, sa Star Wars Shipping Lines, no. So wala po tayong pinipiling binibidyo, no. Kumbaga updates po tayo sa mga barko dito na andito sa Port of Lucena, no. Ayun. Ayun na. Lakas ng hangin. Okay lang yung mainit, basta mahangin, no. Para hindi gaanong masakit sa balat. Alright, ayan na. Ayun, no. Medyo napapala na si Gis, oh. Alright, shoutout po sa kapitan dyan at sa lahat ng crew at lalo na kay Chief Pedida, no. From Star Wars Shipping Lines, MV Virgin de Peña Francia Gis. Alright, ayan na, naka ano na, no. Nakarampa na. Ayan na, oh. So atras pa yun mga kamamay bago maglabasan ng mga sasakyan, no, pati yung pasahero. Ayan na. So yan yung mga OJT, no. Mga ano dyan. Ay siguro mga tapos na yan. So yun, lalabas na yung sasakyan, no. Ayan na, mahaba niyan. So yun, bababa na yung mga pasahero. Ah, kalampagan.
Saan yung waiting station?
Ma'am, bukas yata sa kabila, ay sa exit doon. Pwede po kayo doon. Ay, bukas yun. Ay, sir! Shout out! <laughs> Kaya pa rin. Bukas doon. Oo. Nagpasakay yung ano. Sarado? Sarado pala, ma'am. Doon po, ma'am. Ikot po, ma'am. Oh. Ayun, papasok na pasahero yan mga kamamay, oh. Dami pasahero.
Saan yung basketball court dito?
Basketball court?
Ah. Ito sir to.
Sa Dalahican, sir? Ay, dito. Kawawa naman yun, no? Naka oxygen si nanay. Divina Gracia, papasakay na rin mga kamamay, no? Papasakay na rin yan. Yan din pala ikargahan mga kamamay ng kopras, ng gasol, no? Si Advent Hope. Yan pala yung nakalagay kahapon. MB Advent Hope. Yan. Yan si Binibining Batangas, so. Luwag pa yung gitna. Inantay lang yung kulang, no? Para makaalis. Binibining Batangas.
So si Christina nga pala mga kamamay, no? Si Christina yung Montenegro Shipping Lines, no?
A few moments later.
Magandang hapon mga kamamay, no? Nandito yung pinaka-supportive natin na si Idol Iverson Abisiliano. Yung shout out kay Idol at sa mga pamilya ni Idol, no? So yun na, nagpangitan kami ngayon. <laughs> Yun, Idol. Oh, yun. Ay, picture tayo. Okay.
A few inches later.
Bye-bye, Jis. Ingat po sa biyahe. Yun, no? Kalis na si Jis. At si Dosi parating, no? Malapit na si Dosi mga kamamay. At yun ang antay natin. So si Teresa, andyan na si Teresa na, tsaka si Divina Gracia, hindi pa nakalis. At 6:30 wari ko yan ang schedule ni Divina Gracia, no? So antayin natin yan si... Ayun, malapit na pala paalis yan si Divina Gracia. Antayin na rin natin yan. Baka antayin yung pagdating ni Dosi bago mag-pull out si Divina Gracia, no, mga kamamay. So time check tayo mga kamamay, alas 5:13 na ng hapon, no? <clears throat> So may bagong ano pala dito, tawag dito, dumikit si MT John Nico. Alright. Kasunod si Queen Victoria. So antayin ko lang pala mga kamamay, dumating si Dosi, no, at baka ako'y masaraduhan ng barbershop at kailangan ko na naman magpapagupit. Nako naman, ang bilis na naman tumubo ng aking damo sa ulo. May damo ko sa ulo eh, kaya ang bilis sa tubo ng aking damo. Kaya magpapagupit na naman ako. Pera na naman sa barbershop. Kung may charge lang yung aking razor, edi ako na sana magpakalbo sa <laughs> sarili ko. Alright, so yun, sa barbershop na naman tayo para maayos ang pagpapagupit, ano. So yun.
So ayan ang mga kamamay, nakita na si Dosi, ano. Ayun. Sumaglit lang ako sa amin, tapos eh pagdating ko, di bumalik na rin agad. Inatid ko lang yung mga gamit ko din. Ito na nga, naabutan natin si Dosi, ano. So si Dosi, siya na rin ang biyahe pa Masbate naman ito mamaya, ano, kasi schedule niya ngayon. Wednesday, ano. Petsa 13 ng December. Siya mag Masbate ngayon. Oh, lakas oh. Bilis talaga niyan. So nag-pull out daw pala niya na 2:30. 2:30 nag-pull out daw doon. Sabi ni Kap ng kapitan ng GIS, no. Tinanong ko kanina. So yun, abangan natin. So ayan na mga kamamay si Dosi, ano. Laki niyan. So yun, shoutout nga pala kay Idol Jeric Sagit, no. So, yun, sa mga Sagit family yun sa Marinduque, ano. So shoutout po sa inyong lahat mga idol, no? Mga kamamay dyan. Yun. Alright. Laki. MV Virgin de Peña Francia 12 from Star Wars Shipping Lines. www.ssli.com.ph. Alright. Yan o. Yan na. Atraka, atraka. Atraka si 12. So, alright, hapon na mga kamamay, no? So, 17:21 mga kamamay ng hapon. Alas 5:21. Alas 5:21. <laughs> So, right. So, yun na si G12. So, ayan ang mga tropa, no? Shoutout sa mga tropa dyan nakaabang, no? Uy, naambon. Namamatak. Ayan na si 12. Ay, hinagis na, oh. Uy! Magaling, magaling. Mahusay. Ayun, binababa na, oh. So, shoutout nga pala sa lahat ng crew dyan ng Star Wars 12, no? Tsaka sa kapitan. Uy, ano kang ingay nyo?
So, yun. Alright. Let's get on. Oh, talsikan ng tubig, oh. So, yan na, oh. Ah, ang malaking barko. Ayan na. Ay, Aldo. Uy! Ipe, alis dyan. Ipe. So, ayan na, oh. Rampa. Alright. Very good. Napakagaling. Alright, let's go. Yan, nilagyan ng sapin, mga kamamay, para makalabas na yung mga sasakyan, no, pati tao, ano. So, yun. Ready na yung mga passengers, no, para sa paglabas at pagsakay sa bus, no, paglabas. Ayan, oh. So, yan na, pasahero, pwede na, no. So, konting ano na lang mamaya, no, mga kamamay, maglilinis, tapos magtubig, no, watering, no. Then, magpapasakay na rin yan pa Masbate. So, di ko na rin makuhanan, mga kamamay, at gawa ng ano. Yo. Shout out kay sir. <laughs> Natawa. <laughs> So, yan, oh. So, di ko na rin makuha na ng pagpasok ng mga pasahero sa panakay, no, at medyo madilim na at ako'y magpapagupit muna. At baka masaraduhan ng ano, saraduhan ng barbershop, no. So, yun. So, yun ang mga panakay, mga kamamay, no. So, alright, thank you so much sa mga walang sawa sumusuporta, no, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa ating mga videos, no. So, yun, thank you so much sa mga hindi nag-skip ng ads. Shout out po sa inyong lahat. God bless. Ingat po kayo palagi. Alright. Pila, pila. Pila na yung ano, Masbate, no? Trucking. Yan ang mga kamamay, oh. Yan ay iikot, no? Kasi walang ikutan.